So yun, what's up mga kabsat? Bali magpapakain ako ng baboy. Bali, kung guys, tsaka titignan din natin yung baboy natin kung kasi kuan na siya ngayon. More than 5 months na siya ngayon. Ito yung baboy na gagawin namin pang inahin guys. Yung isang natira. Bali, nandito na ako, kasama ko yung baby ko. Ay ka na nako. Nagbike siya.
Tubig ka.
Ito. Malinis yung kulungan niya guys. So, malaki na siya.
Pa.
Yan. Huwag mong lagyan yung pagkain niya. Dito oh, sa tabi. Huwag yan. Nay, binasa mo na yung pagkain niya. Hindi naman binabasa yung pagkain niya.
Pinabasak ni
Binasa niya guys. Oh. Sandali, takon.
Pa.
Bibigyan namin ng
Kuya. Wala akong tubig.
meron. Ba't kasi nilipat nila ito? Ba't kasi dito ito?
Pwede ko kulitin yun.
Yan guys, bigyan natin siya ng kwan. Tubig niya. Pero mamaya pa. Kakarga muna. Yan guys, ito na lang yung natirang kwan namin. Yung baboy namin na pang-inahin namin. Sana soon maglandi na siya. Pero baka ngayon guys, kwan, nagsisimula na itong maglandi kasi nasa 6 months na yata siya.
Balik ka dito.
Pero hindi pa naman.
Ah.
Tapos dito soon yung kwan, yung magiging kulungan ng mga biik niya.
Dito.
Tapos dito.
Ito yung ginawa natin yan namin guys na kulungan ng mga biik pero nasira na. Bali ayusin ko na lang pagdating ng araw to guys. Marami pa kasi ako ginagawa ngayon. Oh, ito pwede pa ito. Ito yung unang ginawa kong kwan, pig pen. Kasi ito yung sobra kong semento noon, baka matigas na yan. Ito. Matigas na guys, oh. Pero may mga magagamit pa dito. Yan guys, kung nakarating ka nga pala dito sa video na to, eh, paki-comment naman guys kung may alam kayong kwan. <clears throat> Ilang buwan talaga, ilang buwan ba talaga bago pwedeng pasampahan tong mga baboy na dumalaga. Ang karamihan kasi sinasabi nila 7 months, may nagsasabi naman ng 8 months. Huwag ka na maghawak dyan anak kasi kuwan, malamig. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Lakas ng tubig guys, oh. Huwag na ka! Huwag ka kasi maglaro. Ang ganda ng kwan guys, oh. Ng langit ay ulap. Oh, ang ganda. Tapos dito naman sa banda rito guys, ano, medyo malinis na pero oh, kuwan, ito sana, dito sana yung tataniman ko noon. Ang problema kasi itong mga kawayan. Nasisilungan niya itong pagtataniman kung sakali. Tapos yung natanim natin, ano, madamo na naman siya. Kailan nung kwan, 2 linggo na pala nung nilinisan natin. Hindi na anak. Tignan natin guys yung mga tanim natin talong. Talong tsaka sili. Tumubo na kasi sila guys. Ito. Uy, madamo na siya. Ito. Baka mamaya siguro, di kay mamayang hapon pag wala akong gagawin, magdadamo ako. Malalaki na sila guys, oh. Oh.
Pero madamo lang. Maraming namatay na namatay yung nandito. <clears throat> Dalawa yung namatay. <clears throat> Ito malalaki sila, ang gaganda ng mga tubo nila. Tapos mamaya ko pruningan ko din sila. Ito. Mamaya o di kaya ko bukas. Ito. Malalaki sila guys, ang ganda ng tubo nila. Tapos dito walang tumubo sa mga kwan, sigarilyas. Sigarilyas, itong mga kwan, malalaki na sila o tumubo na sila. Itong patola. Marami akong nailagay dito. Apat pala nailagay ko dito. Tapos dito. Oh. Ay, mga peste. Ito mga kumakain guys. Buti na lang nakita ko. Sigurado patay sana yung mga kwan, tanim natin. Tapos ito yung sitaw na buto natin na kwan natin guys, oh. Oh. Tumubo na sila. Pero madamo. Mamaya guys, dadamuhan ko sila o di kaya bukas. Ito. Tumubo na sila. Dami. Ito mga to guys, oh. Tapos yung sayote. Ito. Oh. So yun guys, ano, babalikan ko ito mamaya. Magdidilig sana ako kaso wala akong pagkukuhanan ng tubig. Ay, dito na lang pala. Kunin ko yung kuan, yung basin. Yung gagamitin kong pagdidilig. Mabasa ka dyan, nak. Mabasa ka dyan. <clears throat> Ito na lang gagamitin ko. Kailangan kasing kuan guys, maalagaan tong mga tanim natin para hindi sayang yung pagod natin. <clears throat> Kahit may mga namatay, at least may mga nag-survive, tapos ang gaganda ng mga tubo nila. Wala tayong nadalang kuan, timba. Kaya dito na lang ako mag-iigib. So yan guys, pause ko muna to kasi kuan maubos yung oras natin dito pagka kuan. Kasi lahat yan didiligan ko, pati yung mga maliliit.
So yan guys, naglilinis na ako dito. Linisan ko lang ng konti dito sa paligid niya na naman. Sobrang kwan na kasi. Ano ko kasi, balak ko, babalikan ko sana siya mamayang hapon, pero kwan naman no. Lumilim. <clears throat> Kasi kanina sobrang init. Empot, wag mo yan. Bahala ka pagalitan ka ni daddy dyan.
Mula nilayaan.
Apo.
Tapos maliliit na yan mamaya. Ha?
Sobrang bilis lumaki itong mga ganitong damo guys. <clears throat> Maraming namatay guys yung mga kwan, tanim natin. Pero kwan naman guys sa ano, <clears throat> marami namang magagandang tubo tulad ng mga ito. Ito sigurado mabubuhay na itong mga to. Tapos mga sa susunod na araw siguro guys, ano, nagbibigay na naman ako ng abono sa kanila. Importante guys dito sa palibot niya. So yun guys, dalawang puno na lang. Tulad din ng dati guys, yung ginawa ko nung una, dito lang sa puno niya yung kwan, nililinisan ko. Kasi itong mga kwan, damo, pumapantay na dito sa tanim natin. Okay na to pagka nakauna nang lumaki itong tanim natin. Ayan guys, nandito na naman yung araw, ang init. Di bale, isang puno na lang, oh, last na.
Bali susunod siguro na gagawin natin guys, ano, pupruningan ko ito bago ko abunuhan na naman para mabilis lumaki talaga. Ayan, okay na to. Guys, tignan nyo, oh. Puno nyo lang, malinisan. Oh. Maraming mga namatay guys, oh. Hindi na tumubo. Ito guys, sa susunod na araw siguro tanggalin natin itong mga sanga niya. Pruningan natin itong mga to. Kasi sucker yung mga yan. Itong mga to. Ito. Pero bago natin ano guys, bago natin abonohan, tsaka natin tanggalin. Tapos dito naman sa kabila, itong mga kwanto guys, kahit hindi malinisan itong mga to, tutubo itong mga to. Kasi hindi maselan itong mga sitaw na to, yung tudo tawag namin. Tapos dito, hindi pa naman masyadong ano, madamo. Linisan lang ng konti. Tapos mamayang gabi siguro guys, papasyalan ko to. Kasi maraming mga kuan, mga suso kumakain. Gustong gusto na itong mga, gustong gusto nila itong mga ito. Kasi kuan, malambot pa tong mga tangkay niya, mga suso. Tsaka ko na lang linisan yung mga iba guys, kasi lumalabas naman na naman yung araw. Hugas tayo ng kamay. So ayan guys, balik kuan. Sana soon ano, mamunga na yung mga tanim natin. So ayun guys, hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. At huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys. So ayan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.